Gagawin nilang kilos ay, ito nga, kailangan pakita nila sa atin kung paano nila kakausapin at papakalmahin ang isang nagrereklamong customer sa loob ng thirty seconds. Okay? So,
Oh.
Sino ba ang uh, caller natin? Si Cha Shang?
papuntahin muna natin dun si number one.
Oo, sige, sige.
Number one, alika.
Si number one ay si Trisha. Ayan, Trisha.
Trisha?
Ayan, ito si number one. Oh, ngayon pa lang.
Oy, kung paano maglagay ng headphone.
Nakikita.
Ah.
Oh, ayan.
Ayan ha, tignan nyo kung paano siya naglagay ng headphones ha.
Sanay na sanay ah.
Oh.
Okay. Chang, gusto mo ikaw makipag-usap?
Yes, wait a minute. I'm going to dial first.
Yeah.
Okay.
Hello? Wala pang ring.
Pero nag-hello na siya, ha?
Oo, advance
Oo.
Tapos siya pa itong nag...
siya. Advance siya.
Ganyan yung mga customer. Minsan sila pa, sila yung nagkamali, sila pa yung galit.
Oo.
Nag-hello, wala pang ring, no?
Ay, di ka sumasagot, ha?
Hello? Ba't wala pang ring? Ganon.
Hello? Bakit wala pang ring? Ay, di ka pa sumasagot, ha? Sumagot ka na.
English to dapat, Chang, ha?
Yeah.
Hi, good morning.
Hi.
This is the Bank of Showtime.
Yeah.
How may I help you today?
Hi, good af- good afternoon. I just want to clarify something about my credit card. Hello.
Yes.
Why, why are you not answering me? Would you like to ask my name?
Yes, I understand your problem. Let me go ahead and resolve that for you. May I get your card details, please?
Oh, hold on just for a second. My card number details is one four three four four five two five four. That's the number.
Wow, para si Jamie Santos ang may-ari niyang ganyang ano.
All right. May I have your last name and first name, please?
Oh, this is Casil.
Oh, time is up!
Oh, time's up.
Time is up!
Pwede, pwede.
Ba?
Parang, wow, aminin nyo,
May ganong sagutan, ah.
Oh.
Galing.
Hindi, may obser- Uh, ano yung
parang na-convince kayo ng very, very light doon.
O, nalito.
observation mo, Belle?
Na-convince ako nung nagsalita siya, pero hindi niya inayos yung mic niya before she
Hindi ba?
Oo.
started.
O kasi dalawa-dalawa na ba?
And ate, ano po yung pinipindot niya sa laptop niyo?
Oo.
<laughs> Sabi niya, <laughs> nung in-answer niya yung call.
May mga pinipindot siya. Siyempre yung mga details, di ba, inaano niya doon.
Ah.
Uh, ini-encode. Oh, ini-encode yung mga details,
Eh, ang galing, oh.
Grabe si Belle.
yung mga bank details.
Masela.
Masela.
Nag-call center ka ba?
Oo.
Ha?
Nag-call center ka ba?
Oo, dati. <laughs> Hindi, dati bago pa nagkaroon ng call center, yun ang una kong trabaho, telemarketer ang tawag sa amin. Sa stocks, yun ang first job ko.
Totoo. Wow.
Sa Tech Tight Building.
Paano ka
Ah, sa tech
Totoo
sumagot?
sa ano,
yan?
Paano ka
Sa Tech Tight.
Ortigas.
sumagot?
Ha?
Paano ka sumagot sa phone?
Ay, hindi ko sila sinasagot. Di naman alam ng boss namin. <laughs> Ang mahalaga, may allowance kami everyday.
Yun naman pala.
Yung pala yun.
Chumichika ka lang doon.
Oo. Number two?
Dito naman tayo kay Ana Marisa.
Oh.
Tsaka dalawa na yung ano.
Oo.
Oo, di ba?
O, di ba?
Okay, let me dial.
Uh-huh. Social.
Hello? Ang tagal naman sumagot. Hello?
Hi, thank you so much. Hi, thank you so much for calling Showtime Telecommunications. This is Anna. How can I help you today?
Oh, can you can you please speak a little bit louder? I cannot hear you because I have a signal in my phone. I'm here in America right now, and I cannot call you and use my data.
Oh, oh, I'm so, oh, I'm so sorry about that, ma'am. Can you hear me better?
Oh, before you say you're sorry, you better do something about my na, my, my cell phone. It's not working.
Of course.
The data.
Of course, you called the right person, and I am the expert here, so trust me, I can help you on this one.
What expert, expert are you trying to say?
Oh! Time is up!
Oh, galit
Grabe.
Oh.
talaga.
Grabe din yung thirty seconds kasi. No, paano patutunayan sa sarili mo to?
Oo.
Oo.
Nakakatakot yung caller.
Pwede huwag mo sagutin eh, no?
Oo. At saka maganda siya magsalita, malumanay, pero pagbaba umiirap, nakita mo?
Ubusin mo yung oras.
Ay, ganon.
Oo. Ay, yun kasi iniisip ko din, ano kaya talaga yung totoo nilang, uh, oo.
Umirap?
Nararamdaman.
At saka yung totoo nilang ikinikilos habang
Nararamdaman.
Yes.
tumatalak yung mga customer doon. Di ba?
Oo. Yung iba siguro tumat.
So, anong masasabi niyo doon?
May accent.
Magaling siya.
Ah, ah.
May accent.
Oo.
Yeah.
Alam niya kung paano ano, kausapin.
And she knows when to stop when someone's talking to her on the phone.
Oo.
Nag-type-type din ba siya sa keyboard?
Yes.
Galing.
Galing.
Kaya lang, yung line na
Oo. Pero nung gumaganon siya, may naririnig akong tunog.
Ano?
Oo.
Organ pala. <laughs> Tumutugtog pala. Eto na si number three.
Organista.
Mukhang nahihirapan na si Belle at saka si Donny.
Si Martha. Ayan.
Oy, sila din nag-iisip. Kala niyo naman sa inyo mapupunta yung ten quit.
<laughs>
Oh, tama ba ang paglalagay niya? Oh, ay, sa mata. Mata ang nagsasalita. May mga ganun, yung mga magagaling na aktres, nagsasalita ang mata.
Ah! Yeah.
Oo.
Oh, ayun oh, sa mata.
Binabana niya yata.
Oo, tap, oh. Tapos ang tinay, anong tinype mo?
Ano?
Oh.
B T S latest single.
Ay, may ganun. May music.
Nag-google lang pala siya.
Nanonood daw.
Okay.
Let me dial again. Hello.
Hello? Hello, thank you for calling. It's Showtime Airlines. Uh, My name is Maria. This is speaking. How am I help you today?
Maria, can I talk to you regarding my rebooking for my flight? I'm having a difficulty. I cannot reach you. It's so hard to call your call center.
Okay, ma'am, I'm very willing to assist you today. What is your main problem? What?
Willing? What are you willing to talk about?
Everything that you want to talk about, even the itinerary of your traveling.
Itinerary? Yes, I'm going to Timbuktu.
Yes. Or you want.
Up! Time's up!
Oh, very kalmado siya, Meme.
Oh. Oo, kalmado lang. Eh kasi nga,
Kalmado?
Kasi,
naglala- nagbibiro lang naman siya dito.
<laughs> hindi. Oh! Ba?
Ah?
Bibiro daw.
Okay. Pero si Chang amin, no, parang hindi umaarte, parang ganun talaga siya makipag-usap sa mga customer service.
Hindi ako ganon. <laughs>
Oo.
Natural.
Eto yung katanungan.
Hello!
Oo, oh, mag...
Hello!
Hello, ganun talaga.
Bakit hindi kami makapag-park dun sa baba? Sabi ganun.
Ah! <laughs> Parang mak- Parang makatotohanan naman yun.
Ba't ako Away ng guwardiya.
Makatotohanan, ah.
Base sa kanilang ikinu- kinilos o sa ipinakitang pakikipag-usap sa customer, sa isang irate customer, sino sa palagay niyo ang breadwinner na call center agent?